So magandang araw po. I-check natin ngayon yung ating litos kasi mayroong mga atake ng snail. So anong gagawin natin para mapuksa ang mga pisting ito sa ating mga halamang litos? So hindi lang po lumilipad na insekto, meron din pest na gumagapang, yung snail na umatake sa ating litos. So ano po ang ginagawa ko dito para po ay maiwasan o mapuksa po at hindi po kakainin yung ating halamang litos? So isasurvey po natin kasi meron pong inatake dito sa ating newly planted po o newly transplanted po na mga litos seedlings. Ito po yung tinatanim natin kahapon. Saka nakikita natin na mayroong inatake ng snail dito. Yan. Ito, snail yan. Yan, snail yan. So ang ginagawa ko po is nagbudbud ako ng molluscide. Ito yung kulay blue para po ay mapatay natin o mapuksa natin yung mga snail. Yun po ay molluscide. At ipapakita ko sa inyo yung brand na nabili ko. Ito po yun. Ito po yun. Hindi po ako nag-endorse. Ito lang po yung nakita ko doon sa sa online store sa Shopee. At saka mura naman. At saka yung pellets po ito, at saka ibudbud mo lang doon sa may area na kinakain. Kasi babalik at babalik ang snail doon sa area na napagsimula nilang kainin. So ito yon sa dalawa, tatlo. So ngayon pa lang po ako nagbudbud nito. Nilagyan ko ng bait. Itong Sure Shot pellets, molluscide pellets po. At saka ipapakita ko po yung previous week po na nilalagay natin. So ito po yung mangyayari sa mga snail na kakain sa ating litos seedlings. Ipapakita ko po dito. Meron kasi dito naiwan. Ito po yung na-harvest na natin. So last week po, last last week, inatake din ito ng snail. So ang ginawa ko is naglagay ako ng bait. Ito yung mga bait, oh, may naiwan pa. Kasi nangingitim na kasi 2 weeks ago lang to. At tingnan natin yung namamatay na snail, oh. Pag kumakain sila agad sila, mga siguro within 2 hours po is malalason sila. Yan. Yan yung mga namamatay dahil kumakain ng molluscide. So itong chemical na to is bait. Na-attract yung mga snail na nakakain dito. At once na makakakain sila, once na makonsume nila kahit isang pellets lang po is mamamatay sila. So ganito po ka-epektibo yung mga molluscide.
So hindi lang po yung insekto na lumilipad yung problema natin. So meron ding snail na gumagapang sa lupa na aatake din sa ating lettuce. So sa ngayon po is nalilisin po yung atake ng insekto kasi meron na tayong individual net sa individual bed natin. So bukod pa po sa meron tayong mga nets sa siding, mayroon pa rin tayong pangalawang protection dito sa loob. So yun po. So ganun po yung pagpuksa natin sa atake ng mga snail, yung paglagay natin ng molluscide. So yun po. So yun po yung paraan na ginawa natin para po mamatay or mapuksa natin yung mga suso o yung mga snail. Pero kung meron na lang tayong konting farm, konting halaman or konting hydroponics na setup, so pwede naman din natin i-manual remove lang yung mga snail kasi makikita lang naman natin yan, aatake yan sila ng gabi. Pero kung ganito kadami yung halaman natin, yung tanim natin, at saka isa pa is malayo ito sa aming bahay, so hindi po ako makakapunta dito ng gabi para mag-check ng lettuce. Yan kalaki oh. So kinakailangan po natin ng other means po para mapuksa yung ating yung mga atake ng insekto at saka yung mga snail. So maraming salamat po sa panonood.